Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang, magandang, magandang hapon po ng Sabado sa ating lahat. So guys, ay nandito na naman po tayo muli. So ngayon ay isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Kung kayo pa ay pagod na pagod na sa katigasan ng mga ulo ng inyong mga mister, ng inyong mga boyfriend, or talagang kayo ay nagnanais na bumalik sa inyo pa ang inyong mga dating karelasyon na bigla na lamang kayong iniwanan at nais mong mas pakamamahalin ka niya, mas magiging malalim ang pagmamahal niya sa iyo. Ito po guys ay super effective kung talagang gagawin ito ng tama, may buo tayong paniniwala. Kailangan sundin po ang nasabi sa ating, kailangan sundin kung ano ang nasabi, yun po ang ating gagawin, wala tayong papalitan at wala ring babaguhin. So napakasimple po lamang ng ating gagawin. <clears throat> Maaari po natin itong umpisahan anumang oras bago tayo matulog sa gabi. <coughs> Excuse me. So, anumang oras tayo bago matulog sa gabi at anumang araw ay maaari nating umpisahan ito. Ang kailangan po lamang natin dito ay ang ating pang-ibabang kasuotan, yung kagagamit mo lamang, yung kakahubad mo lamang. Pinakamainam po yan guys, ay gamitin ninyo ay inyong mga, ano na, yung mga medyo sira-sira na or medyo yung mga maluluwang na yung garter kasi hindi na po natin ito maaaring gamitin. So yung inyong mga undies, or ang inyong brief ay maaari natin gamitin dito. Gamitin po ninyo yung luma na. Kung alam niyo pong gagawin ninyo ito, ay suot niyo po yung luma na, yung medyo maluwag na yung garter, yung bacon na na garter. Ayan po yung gagamitin. Kasi pagkatapos niyo po yung hubarin, ayan yun po ang ating gagamitin. So, yun po lamang ating kailangan, yung hinubaran niyo po. At saka, ballpen, pulang ballpen, ano, mas maganda kung pentel pen kasi ang ballpen ko kasi ay maaari siyang mabura. Kaya maaaring gumamit tayo ng pentel pen. Pentel pen po na kulay red po lamang. So, ayan. At pulang panali. So, maaari tayong gumamit ng yarn or maaari tayong gumamit ng ribbon or maaari tayong gumamit ng sinulid basta pula. So, yarn, ribbon, or sinulid na pula, yun po lamang ang ating gagamitin. So, sa gabi kapag handang-handa ka na, yung walang makakaistorbo sa'yo, kuhanin mo na yung pang-ibabang kasuotan. So, ito po yung aking sinample t-shirt po ito. So, ito. Yung iyong pang-ibabang kasuotan, yung nagamit mo, yung ginamit mo, yung kahuhubad mo lamang. Doon po, kuhanin mo po yun at ang iyong panulat na pula, pentel pen. So, ito po yung poncha. So, halimbawa, di ba may poncha naman talaga yung ating mga pang-ibabang kasuotan. So, ayan, parang <laughs> ganito yung poncha, no? So, dito po, Isusulat mo lang kumpletong pangalan ng iyong mahal. So halimbawa, o yung taong iyong patutungkulan ito. So halimbawa, ang patungkulan mo ay si Juan Felipe. So si Juan Felipe, kung alam mo yung kapanganakan ni Juan Felipe ay mas maganda. Ngunit kung hindi mo naman alam ang kapanganakan ni Juan Felipe ay okay lang basta kumpletong pangalan. Isulat mo ito ng tatlong beses. Pagkatapos natin ito maisulat ng tatlong beses, ay itupi mo. Itupi mo rin ang iyong andis ng tatlong beses. Habang tinutupi mo ito, bigkasin mo, kada tupi, bigkasin mo ang iyong kanyang pangalan at isunod ang kahilingan mo. Ano ba ang kahilingan mo? Bakit mo ito ginagawa? So halimbawa, babalik ka sa akin, pakakaisipin mo ako, mas lalo mo akong mamahalin. Or kaya naman si Juan Felipe, Juan Felipe, ikaw ay makikinig lamang sa akin, pakakasundin mo lahat ng aking sasabihin. Basta nasa sa inyo po kung ano man ang inyong kahilingan, tiyakin po lamang na specific ang kahilingan ninyong ito. Pagkatapos po ninyo itong maitupi sabay bigkas ng pangalan at ang iyong hiling ng tatlong beses, ay tatalian mo ito ng pulang ribbon. So tatalian mo ito ng pulang ribbon habang paulit-ulit mo paulit na binibigkas ang kanyang pangalan, hanggat mas maraming bigkas, mas maraming hiling ay mas maganda, hanggang sa matali mo ito ng husto. Pagkatapos mo po ito matali guys, ilagay mo po ito sa inyong tulugan, yung ilalim ng iyong unan. Sa ilalim ng punda ng iyong unan, ilagay mo ito doon. So bago ka matulog, hawakan mo ito, pakaisipin mo ang taong ito, bigkasin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses at kahilingan, tatlong beses din, pangalan, kahilingan. Tuwing matutulog ka hanggang sa matapos ang tatlong gabi, ay ganun ulit ang gagawin mo. Kuhanin mo ito sa ilalim ng iyong unan, bigkasin ng taimtim ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan ng tatlong beses sa sunod-sunod na tatlong gabi. Sa pang-apat na gabi or pang-apat na araw, kailangang masunog mo ang bagay na ito. Kailangan masunog mo ito para talagang yung talab nito ay magiging panghabang buhay. Kumbaga, maaari kasing mawala ito, maaring paglaruan. So, kailangan itong sunugin. At habang sinusunog mo, muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Muli, maaari natin itong gawin ng kahit anong oras o anong araw, sa gabi bago tayo matulog. Tandaan po, lagi natin itong sasamahan ng panalangin at ang ating 100% paniniwala at ang ating dedikasyon. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi or magandang Sabado sa ating lahat.